So magandang araw mga kapaus. Andito naman ako sa Mercury Drug, no? Para bumili ng gamot para sa taong nais kong tulungan. Actually, hindi ko na kailangan dapat i-post to. Kaso due to request ng mga tao na i-post ko daw, so baka raw may gustong tumulong, kaya ipopost ko ngayon. So ito na, nakabili na ako ng gamot, no? So check ko lang. <clears throat> So ito yung gamot na according to dun sa mga doktor na pinagtanungan ko. So ayun, nakabili ko na yung gamot. So ngayon, papunta naman ako sa grocery store para bumili ng mga konting grocery, bigas, itlog, etc. Para sa kanya. Kasi yung tao niya, wala raw tumutulong eh. Kumbaga, abot-abot lang ng kapitbahay kasi dati construction lang ang trabaho. So ngayon, ito, nakabili na ako sa Puregold ng mga konting grocery. At ito na nga. So tara, dali natin ito sa kanya, no? So papunta na ako sa kanila. Dumaan lang ako dito sa bahay nung kakilala ko kasi hindi ko alam yung bahay niya. So tara, let's go. So ito na, papunta na kami doon. Actually, marami na akong ginawang tulong eh, pero hindi ako nagpo-post. Hindi ko binibideo kasi ayaw kong isipin na kala nila for content lang, scripted. Pero ako, hindi ko kailangan yun. Kahit ako mahirap, iniisip ko pa rin na tumulong sa kapwa. So, tulad nito, hindi ko dapat ipopost. So, nag-request lang ng mga kaibigan, kakilala, na ipost ko daw. Baka may gustong tumulong at para raw, baka may mga gustong tumulong. Anyway, whatever. So, ito na nga, papunta na ako sa kanila. So, ito lang yung bahay niya, isang maliit na kwarto. No? Parang akala mo nga, kulungan ng ewan. But anyway, so yun. So, iabot ko na lang to sa kanya. Explain ko lang yung sa gamot, kung paano. And then, bahala na siya. So, yun. Tara, pasok tayo sa loob. Let's get it on!
Sa mga nais pong tumulong, PM nyo lang po ako para nang sa ganun maparating ko sa kanya yung mga tulong ninyo. So, ito po nagtatapos ang aking